Park. Ito, Sheraton Hotel yan. Ito ginagawang building din. Sa kabila na yon, Century Link, Visionary, Phase one yan ng Caribbean, Phase two ng Caribbean. Sa kabila naman ang Coastal Skyline. Medyo mainit na. Ikot ulit ako at balik na. Uwi na. Tapos na maglakad. Init na. Dito naman sa kabilang side ako dadaan. Para malilim. Ano yatang get out. Ano doon? Daan. Kabilang side. Tignan ko nga. Mukhang dead end naman yata yan. Ay, oo. Malilim ang puno dito. May mga pine tree. Hmm. Tangkad na nitong pine tree na to. Late ngayon ang winter, mainit. Ay, wala. Dead end pala. Pag-exercise dito. Dead end pala na to eh. Yan yung building namin. Oh. Yan, coastal. Wala pala daan. Dead end. Kala ko may daanan dito. May guard house dito oh. Ayan niya. Ayan, may dalawang C C T V pa. Talagang nakaano oh. May dalawang mata. Wala pala dito. Dead end na. Kailangan ko bumalik. Nakalak naman yan na shortcut papunta sa bahay. Dito sa likod. Yan. Shortcut yung daan na yan. Tapos ikot ka dito. Doon na yun sa building compound namin. Wala pala, dead end. Laki ng mga puno ng baliti.
Ito naman mga bahay na yan, malalaki yan. May basement, hanggang third palapag yan. May tanim silang abaka, oh. Abaka tawag doon. Ay, wala. Dead end. Ganda ng pine tree. Pagod si Lolong nag-exercise. Nakaupo na lang siya. Ito pala yun, oh, mga bahay dyan. Malalaki kaya yan na bahay. May basement. Ganda dito sa amin, di ba? Ang anong pine tree. Kala ko may madadaanan ako doon. Dead end pala. Ayos na ang walking-walking ko. Makauwi na. Healthy-healthy itong pine tree na to, oh. Healthy siya. Hmm. Maano na yung araw sa likod ko. Mm, pag-exercisean. Doon ako, ito, sa labas ako dadaan. Ibang way naman. Yan yung bus na ano, double deck. Dito ako sa labas. Hindi na ako dumaan sa loob ng park. Doon ang loob ng park. Dito naman sa labas niya ako dumaan ngayon. Ito yung katabi namin building, oh. Sabi niya, Tung Chung Town Center. Yan ako sa kanina sa loob. Dead end pala doon. Di ako makalusot kaya lumabas ulit ako dito. Doon na yung papunta sa may building namin. Sa ibang way naman ito ngayon. Init na.
Oh. Ayan. Sarap ng exercise ng matanda, oh. Oh. Yan yung nakaupo kanina dahil napagod. Napagod, di kinaya ng power. Bumaba. Paggabi, ang dami naglalakad dito. Gabi at umaga. Ganon din yung mga nagpapastol ng aso. Ito yung sabi ko kanina, may shortcut papunta sa loob ng bahay namin kaso naka-close yung gate doon. Yan ang bundok sa likod. Hindi gaano makita, foggy. Ano yung building namin? Yung unat na yan, sa pangalawa na unat, dyan ako. Itong number one ito eh. Di ba may gilit? Sa pangalawa, yan, kami. Sa thirty-three palapag. Yan, ito yung ano kanina, backdoor. Oh, tingnan, may magpapastol ng aso. Oh. Ito naman, ano yan, highway na yan, yung bridge na ito. Hmm. Yan ang loob ng compound namin. Ito, number one. Dito sa number two na yan, may forty sa gitna. Sa taas ng forty na yan, doon kami, thirty-three. Kasi hanggang sixty floor. Yan, yung papasok sa building namin. Pero punta muna ako sa supermarket. May supermarket din dito sa kabila. Dito kahit umuulan di ka mababasa kasi may mga ano, bubong shade.
Tapos sa supermarket. Baba ito ng ano eh, ng building. Sa taas nito building. Yung nakita kanina nung nasa park ako naglalakad. Ano to, school ng bata, mga bata, nursery. Ito, di ba? Nagpicture ako noon. Yan yung building namin. Tour ko muna kayo, sandali. Nursery yan na classroom. Sa taas nito ang building. Pag linggo, ang dami nakaupo dito. Isa na ako dun. <laughs> Parang madilim ngayon ah. Papasok ako na dito sa loob ng ano. Mall din ito. Circle K yan. Parang seven eleven. Ito. Shopping, ay supermarket na ito. Pangalan ng supermarket na ito eh, Fusion. Ito, shopping mall din pa rin ito. Karugtong nun. Pero hindi ako pumasok sa supermarket. Close pa to. Oh. Ay. Ito, sarap ninyo. Korean. May mga sauces siya. Plato. Ito yung supermarket kanina, hindi pa ako pumasok. Sa labas ako. Dito oh, salamin. Kitang-kita yung mga building sa taas. Hmm. Sa taas, eh, kitang-kita yung mga building.